Hello guys! Once again, welcome na naman po sa ating YouTube channel. Ayan, so for today's content, uh, gagawa na naman po tayo ng content na pwede niyong pagpulutan ng aral. Lalo na sa mga katulad kong mga babae na may sariling e-bike. And, and of course, naniniwala din po ako sa kasabihan na kung kaya ng mga boys, kaya din ng mga girls. Ayan. And so I suggest po sa aking mga kapwa viewers at sa aking mga subscribers na may e-bike, I suggest na ang bilhin niyo po na peanut bulb is that yung fifty-six watts. And available po ito sa Lazada online. And then of course guys, uh, meron din po ito sa N W O W showroom or N W O W branches. And sa mga dealer ng mga N W O W, meron po ito. Pero nakakabili po kayo dito sa dealer kapag may pangalan po kayo doon na nakaregistered or doon kayo bumili ng inyong mga e-bike. So kailangan nakaregistered kayo ha, kasi kung hindi nakaregistered ang inyong e-bike or second hand nyo lang nabili, hindi kayo makakabili ng panibagong peanut bulb. So I suggest pwede kayo or pwede kayong bumili sa online shop like Lazada. Basta fifty-six po yung watts ang bibilhin nyo ha. Kasi kung mali po yung mabili nyo, maraming katulad ito, pero yung watts po ang uh, batayan natin. Kasi kapag ibang watts po yung mabili nyo, susunugin niya po yun. Ayan, so ha. And then of course, ang pangalawa natin kailangan na tools sa ating pag-install ng ating uh, ilawan sa likod ng ating e-bike dahil pundi na siya. Is that yung screwdriver. Ayan, siyempre, uh, tornilyo ang labanan guys. So kailangan natin ng screwdriver para mabuksan natin yung ilawan or yung pinaka bulb niya or pinaka ilawan para mapalitan natin. So ayan na. Tara guys, uh, punta na tayo sa ating e-bike at ituturo ko sa inyo, lalo na sa mga kapwa kong babae, na kaya naman ng babae gagawin ang mga ginagawa ng mga lalaki. So tara, ituro ko sa inyo kung paano natin install itong peanut bulb na ipapalit natin sa ating e-bike. And so, let's go! And guys, first step is that i-on muna natin yung ating e-bike para malaman naman natin kung saan yung pundi na part sa likod. Kasi sa likod yung may problema eh. So, i-hazard muna natin. And of course, pagkatapos natin i-hazard, i-check muna natin dito sa likod kung lahat ba ng ilaw ay gumagana. Titingnan natin mabuti ha. So, okay naman siya. So, ang problema niya is that dito sa left side na ilawan. So, sa kabilang side, okay naman. Pa- okay naman pareha. So, dito yung may problema kasi hindi may ilaw yung isa. So, sisimulan na natin guys kung paano natin palitan ang pundidong ilaw sa backlight ng aking e-bike. So, ayan na guys, papalitan na natin yung ating sirang. So, ito yung part na to ang pundido. So, papalitan na natin yung part na to. So, tara. Papatay muna natin, baka makuryente tayo.
So, ito yung screwdriver. Kailangan muna natin tanggalin. Ayan. Napakadali lang po siyang gawin, guys. Ayan. Lalo na sa mga babaeng katulad ko, sobrang dali lang siyang gawin. Wala pang ten minutes, ay maka-, maikabit mo na. Ayan. So, nakita niyo na. Tanggal-tanggal lang ang labanan nito. Ayan. So, may tornilyo siya dito sa likod. Kailangan buwis buhay ang gagawin mo dito. So, ayan. Natanggal na natin. So, ito na siya, guys. Kasi nakabolt na po yung mga tornilyo niya. Kaya medyo mahirap. So, kailangan, iset aside niyo muna yung mga tornilyo kasi mahirap na. Sobrang liit, hindi niyo mahanap kung saan yung lagay. And then, ito na po yung bolt nut natin. Ayan. Yan na po siya, guys. So, dahil sa left side po yung may problema, iangat po natin to. Ayan. So, sa mga babae na katulad ko, kayang-kaya na itong gawin. Sisiw lang po. Ayan. So, ganyan lang po. So, hihilain nyo lang po dito sa kabila. Ayan. Hila-hila lang ang labanan. So, ito na po yun. So, ito yung tatanggalin natin na may pundi. Ayan, ito na yung bolt nut niya na pundido. So, ipalit na po natin itong isa. Ayan. So, ganun lang siya kasimple. Pero, para malaman natin na tama na po, ta tama na po yung nakaibit, naikabit natin bolt nut or ilaw, i-on po natin doon sa pinaka-main. So, as you can see guys, pareho nang gumagana. Ayan, nakita niyo po. So, ito po yung sa signal light. So, ganun lang po siya kasimple guys. Lalo na sa mga babae na katulad ko, ganun lang po siya kasimple. Kasi yung isang linya dito is hindi ko na siya talaga totally pinakabit kasi para mas tipid yung battery. So, dito na lang po talaga yung nagpa-function yung left, yung left and right. Wala na po itong isa. So, di, di na po siya nagpa-function dahil binawasan ko nga. So, ito na yung, ganito na po yung gagawin natin. Ibabalik na po natin siya. Ayan.
So, kailangan pagkabalik, alam niyo po yung gagawin niyo, ha. So, laging kulay yellow dito kasi ito po yung signal light. So, yan siya. So, kailangan masikip guys para hindi matanggal. So, yan. Ganyan lang siya. And then, babalik na natin siya dito. Ayan. Kailangan naka-on lang siya. Shoot natin to dito. Ayan. Aray. Ayan. So, ilalagay natin tong bolt nut naman dito. Ayan. So, ganyan lang siya kasimple. Sa mga girls na katulad ko, kayang-kaya nyo yan. Yakang-yakan nyo to. Kailangan sikipan nyo guys kasi kailangan natin sikipan dahil pag mga lubak-lubak ng daan. Ito yung pinakamahirap na parte, yung naglagay. Or magkabit nito, ang sikip. Ayan, so medyo pinagpawisan ako ng konti, pero normal lang talaga yan dahil magawa tayo. So, assure nyo na sobrang tight or sikip guys kasi baka sa lubak tatanggal. Ayan, naranasan ko yan before na nahulog sa lubak-lubak tong, eh, sobrang lubak ng dinadaanan ko. Nahulog yung ano, yung ilaw. Ang pinakatapos na sa ating uh, ginawa kanina, ayan, nag-function na po siya. Ayan, so okay na, pati sa kabila. Ayan, so siguraduhin nyo guys na palagi kayong may backlight kasi yan po, dyan po kayo nakikita ng mga driver sa daan na nagsisignal kayo kung kayo ay kakaliwa, kayo ay kakanan. And of course, mag-stop. Ayan. Ayan, sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers, naway may natutunan na naman kayong panibagong content sa aking YouTube. So please don't forget to hit the notification bell at comment below at like na rin para kayo updated sa aking panibagong videos na upload. Thank you guys!